Pagdating ko sa San Roque, sinalubong ako ng amoy alimuom at ng tahol ng aso sa dilim. Nang tanungin ko si Lola ukol sa bagong hagdan sa silid bisita, ngumiti lang siya ng palihim at bumulagta sa paglilinis ng pinggan. Gabi-gabi, nabubuhay ang panaginip ko sa isang lumang lalabay. Kulang ang huling taludtod, kasabay ng pag-ulan ng sanga sa bubong kahit walang hangin. Kaya isang gabi, nilapitan ko ang nakakubling pinto sa tabi ng silid niya. Sa likod, makipot na hagdan patungo sa atik. Sa itaas, nabalot ako ng init at kadiliman. Sa gitna ng alikabok, tumayo ang isang maliit na dambana. Imahe ng babae na may lumulutang na buhok, nakabukas na palad, at sa harap niya'y bulok na kandila at abo ng insenso, di kailanman sinindihan. Nakadikit ang isang inukit na mensahe sa bangkito. Sa pusong takot, taga-taksil. Natunganga ako nang marinig kong may mahinang bulong sa likod ko. Hindi ka dapat nandito. Nang lingunin ko, tanging mga lumang kahon at isang larawan ng saksi. Ang mukha ng babae sa fotograpiya'y nakangisi ng may itim na mata. Pagbaba ko, nakita ko si Lola habang hawak ang tawas. Huwag mo munang galawin, wika niya ng malamyos. Hindi ko pa alam kung kaibigan o kalaban ang nilalang sa dambana, pero sigurado akong hindi pa rito nagtatapos ang aking pagsisiyasat. Kinabukasan, gising ako sa malakas na tahol ng aso sa bakuran. Nang buksan ko ang mata, nakatayo si Lola sa gilid ng kama ko. May daladalang palanggana ng tubig at isang pakete ng asin. Huwag kang magalit, apo, mahinang wika niya habang kinakabog ang dibdib. Siya mismo ang natataranta. Ginawa na natin to. Wala akong magawa kundi tumayo at tulungan siyang magwisik ng asin sa ilalim ng bawat bintana. Hindi namin sinabing isang daang beses na itong ginawa ni Lola mula kagabi. May nakikita raw siyang aninong dumaraan sa gilid ng bubong tuwing gabi at nakakarinig ng pamumutok ng kamay sa kisame. Kada patak ng asin ay para raw iyon makapigil sa mga hindi nakikitang halimaw.
Pagkatapos, naglakad ako papunta sa kusina at nagpakulo ng tubig, pilit pinipigilan ang takot. Sa bawat tunog ng pawis ni Lola sa sahig, nag-aalinlangan akong lumingon. Ilang ulit akong nagmistulang tumunog ang pintuan ng kusina. Ngunit pagtingin ko'y mukha ko lang ang nakasilip sa salamin ng kabinete. Hating gabi na nang nasugatan ako ng lamig sa banyo. Nagmumuni-muni ako sa salamin. Tumitirik ang poste lights sa labas at sa sandaling kumislap ang ilaw, nakita kong may puting linya sa gilid ng salamin, parang isang anino na sumusunod sa akin. Pumihit ako, ngunit nawala ito ng kaway ng hangin. Natigilan ako nang tumunog muli ang baso sa kusina. Wala namang tao roon. Sa umaga, nagtago sa lamesa ang isang maliit na lalagyan ng tawas na tila bagong binalot. Hindi ako naliligaw loob kung sino ang naglagay. Si Lola ba? O ang isang bagay na ayaw ko pang pangalanan? Nang sumubok akong hawakan, nakaangat ang isang anino sa dingding. Maaanghang ang amoy ng insenso kahit walang sinindihang kandila. Walang katiyakan kung tumulong ang asin o nagdagdagan lang ang pangamba. Sa puso ko'y tumitibok ang tanong, kung ang asin ay hadlang, ano ang pinipigilan nito?
Halos hindi ako makatulog ng gabing yun. Bawat hilo ng hangin sa bukas na bintana'y sumasayaw na tila may humihihip ng paghimig ng isang lumang anak awit. Sa dilim ng silid, gumagawa ang bubong ng tunog na waring paawit sa akin ng troso. At ang tahol ng aso'y naging isang mapang-akit na ulat para sa pipikong konsyerto. Sa kalagitnaan ng gabi, narinig ko, malabong simula lang, ang isang tinig na mahinang kumakanta. Hinanap ko ang pinanggagalingan, ngunit nang abutin ko ang hangin, nawala ito ng kaway ng aking hininga. Umalog lang ang kandila sa silid kainan kahit hindi ito naliliparan ng anumang pisikal. Kinabukasan, habang nagmamadaling magbakit ng tamis sa kape, nahagip ng aking isipan ang unang linya ng lalabay na ninuno kong kinakanta sa akin noong bata pa ako. Tulog na yan, anak ng gabi, huwag matakot sa dilim. Ngunit nang subukan kong ipagpatuloy, nawala ang mga sumunod na taludtod.
Para bang may sinadyang inalis ang mahalagang bahagi ng awit. Tiningnan ko si Lola habang kumakain kami ng pandesal. "Alam mo ba yung lullaby na dati mong kinakanta sa akin?" Tanong ko ng maingat. Napabuntong hininga siya at pilit na ngumiti. "Siguro naputol lang yon sa alaala mo," sagot niya. Hinawi niya ang buhok at dinala ang tingin sa bintana. Ngunit hindi yun simpleng lungkot lang sa kanyang mga mata. May ginuguhit na pag-aalala na hindi niya pinapansin. Mabilis siyang lumingon sa tabing kabinete at ang aming paningin ay nagtagpo sa isang lumang tape recorder na nakababad sa alikabok. Naalala ko nang may dalang panulat at maliit na notebook si Lola noon sa Maynila at yun ang ginamit ko pagtala ng mga kwento noon, kabilang ang mga lumang tugtugin para sa bata. Naglakad ako patungo roon, dahan-dahan, at inabot ko ang tape. Nang aking buksan ay karami ng puting ulap ng alikabok ang pumainlang sa aking mukha at may ilang pa-jeep, mga pindutan na pilit nakabaon sa alikabok. Pindutin ko man ay hindi gagana. Lahat ng iyon ay hindi normal. Naalala kong may isang sikretong pindutan sa likod. Kung hindi kita lilinlangin ng aking kuryosidad, hindi ko yun mahahanap. Inikot ko ang recorder at dahan-dahang hinukay ang bahagi sa ilalim hanggang sa may maliit na uga. Natahak ang aking daliri at may nadama akong malamig na butil sa ilalim. Hindi alikabok, kundi pulbos. Nang malagkit yun sa aking balat, sumirit sa alaala ko ang isang babala ni Lola. Huwag mong galawin ang kagamitan na hindi mo naiintindihan. Pinunasan ko ang pulbo sa payak na panyo at nilingon si Lola. Nasa pintuan na siya, nakasusulyap ng alanganin. "Ano yan?" Tanong ko nang nanginginig, ngunit siya'y umiling at unti-unting nawala sa aking paningin, gaya ng ulap sa bintana. Pag-uwi ko sa silid, binuksan ko ang bintana at tinakpan ng tape recorder ng lumang tela. Umpisa pa lang yon nang bumalik ang himig. Dahan-dahan, mula sa ilalim ng lambat ng daga sa kisame, pumainlang ang unfinished lullaby. "Tulog na yan, anak ng gabi, huwag matakot sa dilim." At nagpatuloy sa isang verse na hindi ko matandaan. Ngunit kapag sinusubukan kong isulat sa papel, lumulutang sa gitna lang ang isang blangkong gilid na parang sinusupil ang salita.
Naramdaman kong may kakaibang pag-uga sa kama ko, hindi dahil humihipong hangin, kundi dahil may nagchichip sa aking balikat. Ng isang mainit na paghinga, parang ng isang nasa pagitan ng tao at hayop. Nang lingon ko, walang tao. Tangi ang salamin ng aparador ang nakatapat at sa loob nito ay kumikislap na mata na hindi ko akalang magiging akin pa ring makikita. Hindi ko na kaya. Paghahanap sa susunod na bahagi ng kanta ay nagdala sa akin sa isang lumang misang bulok na inihagis ni Lola noon matapos itong gamitin. Lumakad ako papunta sa maliit na dambala sa atik upang mahanap ang pinagmulan ng tinig. Ngunit sa silong, tinabig ako ng mahina. Ang damhan ng bulaklak sa altar ay tila gumalaw at ang abo ng insenso ay nagsimulang magsabit-sabit sa hangin. Hindi ko pa maunawaan. Ang lalabay ba ay alingangaw ng manananggal na naghahanap ng maliliit na bata o sigaw ng pusong pag-aalala na pinipigilan ng takot?
Pagod na sa paulit-ulit na tugtugin ng hangin, nagpasyang maglakad patungo sa gilid ng bakuran ng alas onse na ng gabi. Biglang kumislap ang poste sa harap ng bakod. Tila nagningning ng mas matalim kaysa dati. At sa sandaling iyon, muntik kong makita ang isang maputlang anyo, balingkinitang katawan, matangos ang noo at ang mga matay abo-abo sa liwanag. Nang humilag, pumasabog ang taksil ng puso ko at ang postel muling kumupas sa dilim. Napagpasyahan kong silipin ang bintanang aparador. Doon, madalas palihim akong nagkukubli. Ngunit sa bintana ay sumilip ang isang mukha. Matanda, bangag ang pisngi at nakabuka ang bibig sa mahinang ungol. Nang sumagi ang liwanag, nawala rin ang imahe, na parang bula. Dagdag pa rito, nang papalapit ako sa pinto ng kusina, narinig kong may pumalo sa dingding. Ngunit hindi galing sa akin. Walang ibang tao sa loob. Nagulat akong marinig ang isang mahina, nanginginig na halakhak na hindi ko maipaliwanag. Bumaba ako sa hagdan, patungo sa sala, at sa bawat hakbang, naramdaman kong may sumusunod, hindi sa tunog, kundi sa bigat ng hangin sa aking batok.
Bumalik ako sa silid nang naiinis at nanginginig. Sa liwanag ng lampara, napansin kong may tandang abo sa gilid ng poste sa labas. Parang bakas ng kamay na kumakapit sa salamin. Hindi ko alam kung multo ba iyon o ang anino ng takot ko na binuo ng gabi.
Gabi ng Huwebes, nang marinig ko sa silid ni Lola ang boses ng kapitbahay na humihilik sa telepono. Naalala mo ba yung driver sa tricycle? Wala siyang leeg nang makita namin kahapon. Ani pabulong. Nang malapit ako sa bintana, nakita ko ang siluweta ni Mang Raul na nag-iikot sa kalsada. Mukhang hinahanap ang daan pauwi. Hindi niya ako napansin. Ang kanyang sigaw sa dilim ay tila patetik sa kanya. Ilang oras ang lumipas at sinundan ko ang tahol at si Mang Raul hanggang sa umabot ako sa dating tambayan niya sa kanto. Nakaluhod ang magkabilang bisik niya sa lupa, nanginginig habang nakatitig sa isang duyang na umiindak-indak sa hangin kahit walang haplos. Nasunog ang alinyom ng lupa sa paligid. May amoy na lumang insenso, bagamat walang sinindihang kandila. Sa wakas, pumigil ang duyan at napako sa katahimikan. Ngunit nang lumingon ako, wala si Mang Raul. Ang tricycle niya ay nakatapak pa rin sa gilid ng kalsada at sa loob ng duyan ay may bulong na tumututdog, sigaw ng sanggol na kumakalam sa dibdib.
Kinagabi, nagtipon kami sa sala. Si Lola, si Mang Raul at ako na may dalang plata na may durog na tawas. Sa gitna ng bilog, nagbasa siya ng dasal at pinawi ang abo sa hangin. Nang makumpleto ang huling amen, dahan-dahan niyang itinaas ang baso para lagyan ng tubig at tawas. Subalit natapon ito sa sahig ng kahit walang nakatalikod. Lumawak ang pango ni Lola habang nanginginig ang kanyang mga kamay.
Sa sandaling iyon, may kumaluskos sa silong. Ang maliit na duyan na ginagamit ng aking pamangkin. Umuga ito ng walang hangin, at ang pulang manika niyang bitbit ay naiikot ng mag-isa. Napatingin kami kay Mang Raul, ngunit tila tulog ang kanyang mga mata. Mabilis kong nilapitan ang manika at nakita kong ang mga mata nito'y nangingilid pa ibaba, animoy nananabik. Hindi ito normal, bungad ko sa malamlam na liwanag. Nang subukan ni Lola na itatagilid ang duyan, parang may humila sa tali at muntik itong mabuwal. Humingal siya at napalingon sa hagdan patungo sa atik. Nagkumpas ang dilim na tila may humihila rin doon. Kagabi, hindi ko na matiis ang pagkakawala ni Pamangkin. Dahil sa pag-aalala, umakyat na ako sa bubong sa liwanag ng buwan. Dala ko ang flashlight ni Mang Raul at bawat baitang paakyat ay tila may humahalinghing sa likod ko. Hindi tao, kundi hangin na parang may mga pakpak. Nang maabot ko ang tuktok, nagulat ako. Nakasabit sa sanga ng ladaw ang punit na blouse ng bata. Maliit, may peklat ng dugo sa gilid. Maitim ang paligid. Ang buwan ay naglalaro sa ulap at sa isang iglap, nasilayan ko sa sulok ng bubong ang malalaking pakpak na yari sa kulay alabok. Hindi balahibo, kundi parang punitan na balat. Nang subukan kong ilawan ng malapitan, isang matinis na ungol ang sumalubong sa akin at muntik akong matumba. Pumutok lang ang lahat ng ilaw sa flashlight. Naiwan lang ako sa malabong siluweta ng mga pakpak na nagliliparan pababa at may kumaluskos na tila pagdampi ng pakpak sa hangin. Nang bumalik ang liwanag, nag-iisa akong nakatayo. Walang pakpak at walang blouse maliban sa nabagsak na piraso sa sahig. Ang puso ko'y kumakabog ng ganon kalakas na nagmistulang rumaragasa ang kulog sa dibdib. Nagmistulang bulong ang hangin na, hahanapin mo pa ba ang nawawala?
Sa pagbaba ko, halos hindi ko matunton ang hagdan dahil nanginginig ang mga tuhod ko. Pero dala ko ang punit na blouse at ang imahe ng pakpak sa buwan, palatandaan na ang manananggal ay kumikilos na sa aming paligid.
Muling tumutunog ang humkag na iyak ng sanggol ng hating gabi. Sa liwanag ng lampara sa gilid ng kama, naramdaman kong parang tumimo sa akin ang bawat hibla ng tunog. Hindi mapawi, palaging kumakalam sa dibdib. Lumabas ako sa silid ni Lola at sinundan ang iyak hanggang sa sala, kung saan nakahandusay ang manika ng pamangkin ko at sa duyan may anak halimaw na nakayuko. Ulo'y baluktot, bibig ay nakabuka at nagsisipilyo ng hangin sa loob. "Anak," bulong ko, ngunit ang sagot ay isang tila bakas na palahaw na sumusuntok sa katahimikan. Napaluhod ako at inabot ang duyan, ngunit hindi bata ang tumalbog sa aking bisig, kundi mainit na kamay na nangingisda ng kaluluwa. Naglaho sa isang kisap ang halimaw. Naiwan lang ang duyan na umiindak sa sariling kilos. Habang nanginginig ang mga binti ko, tinahak ko ang hagdanang pakaatungan sa atik. Dala ang manika at ang punit na blouse, taning ang mga labi ng buhay na nananahimik sa dilim.
Kinabukasan, tinawag ako ni Tiyang Rosa sa likod ng maliit na kubo sa bakuran. Ang dating silid pahingahan ng ama. Nakaupo siya sa lumang upuan. Kalmado ang mukha, ngunit may bakas ng pagod sa mga mata. "Apo," panimula niya, "may lihim ang dugo natin." Binilisan ko ang pintuan at habang papalapit, naramdaman kong bumigat ang sahig sa bawat hakbang. Mabagal siyang lumilingon at inilapit ang tsinelas na may pulbos ng tawas. Nung gabing iyon, bulong niya, si inay nanganganak sa ilalim ng buwan. Nang iluwal ang bata, wala siyang anino sa dingding. Wala rin siyang hininga tulad ng iba. Tinawag nila siyang Tiyanak. Humakbang siya palapit at hinawakan ang aking kamay.
Kung hindi ko pinalaya ang kaluluwa sa pamamagitan ng dasal at paputok, sinasamba sana niya ang anino mo at laman ng dugo mo. Nanlaki ang mga mata ko. Nang tumingin ako sa hagdan, sumilay ang usok ng insenso mula sa atik. Kaya yang sabi ni Lola, bakit laging may asin na tawas sa pintuan? Yun pala eh, pananggalang sa sumpa. Nilabas ni Tiyang ang lumang rosaryo at ipinako sa dingding. Bawat gabi, nagdarasal ito hanggang sa humupa ang iyak na kumakalam sa bintana. Pinaikot niya ang kwintas sa kanyang daliri habang patuloy na nagsasalaysay. Hindi manananggal ang kumuha sa bata, kundi ang multo niyang mamanakop sa laman niyang sanggol. At kung hindi tayo magbabantay, saka siya susubukan muli sa anino ng apo mo. Huminga ako ng malalim, ramdam ang pag-igting sa dugo. Tumingin kami sa bubong at narinig ang mahinang hagulgol. Tila nagmumula sa loob ng bahay, hindi sa labas.
Kinagabi, muling nagising ako sa pagyugyog ng kama. Hindi dahil sa hangin o lindol, kundi dahil sa dahan-dahang pag-ikot ng duyan sa sala. Hindi na ako pumasok roon. Sa halip, nanlamig ako sa kama. Pinikit ang mga mata at pinakinggan ang patuloy na huni ng insenso na tila sinusundot ang bawat alaala ng sumpa. Umaga, nang may kurot sa balikat ako'y ginising ni Lola. Tahimik siyang naglatag ng kumot sa sala, sabay sabi, "Hindi tayo ligtas." Hindi ko mapigilang matahimik nang tandaan ang konfesyon ni Tia Rosa. Isang bata ng walang anino ang siyang naging bukal ng lahat ng lagim. Ang manananggal, ang tiyanak, lahat sila'y umiikot sa isang hungkag na pangangailangang duyan at dugo. Wala na ang duyan ni Pamangkin, wala nang pakpak o blosa piraso sa bubong. Pero sa tuwing papawiin mo ang lampara, may puting silweta sa sulok ng silid. Kapag sinubukan mong lumingon ng mabilis, may napabarikit na halakhak na sumasang-ayon sa hangin. Sariwa pa rin ang bakas ng kamay sa poste at ang matulis na mga matang itim sa salamin ng aparador.
Bumalik ako sa atik upang kunin ang lumang bote ng insenso. Sabi ni Lola, maaari raw itong masindihan ng dalawang beses pa upang pansamantalang mapigilan ang balas. Ngunit nang sindihan ko, hindi usok ang nag-alsa, kundi isang malalim na ulat. Hindi ka ligtas. Ngayon, araw na, at nakaupo ako sa gilid ng bintana, pinagmamasdan ang lumiligid na ulap sa labas. Parang hugis pakpak, parang sing-iyak ng sanggol, parang bulong ng ninuno. Hindi ko alam kung sanay ang puso ko sa tunog ng realidad o ng sakit ng alaala.